Posibleng pagbabalik ng Pilipinas sa International Criminal Court o
Ay! <chuckles> Nakakagulat ka. <chuckles> Pinag-aaralan na bumalik ang I C C. Well, ano pang pag-aaralan dyan? Tapos na yan, wag nang pag-aralan. Pambira, oh.
I C C ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Kasunod yan ang panawagan ng ilang kongresista kaugnay ng imbestigasyon ng I C C sa war versus drugs ng Administrasyong Duterte. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Si Pangulong Marcos na mismo ang tinanong ng media kanina kung ano ang tingin niya sa inihaing mga resolusyon sa Kamara na humihimok sa gobyerno na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court o I C C sa war on drugs ng Administrasyong Duterte.
There is also a question, should we return uh,
Ayan, dapat ba tayong bumalik? Ayan po yung tanong, ah. Nagbigay na ng statement si President Marcos nyo, ano ang kanyang, ah, take dito sa pagbalik ng I C C sa Pilipinas?
under the fold of the I C C? So that's again under study. So we'll just keep
Yun, under study.
looking at it and uh, see what our, what our options are.
Pinag-aaralan
Pag-aaralan at ano pa ang option natin. Yun ang sabi ni Marcos.
man ang pagbabalik sa I C C, sabi rin ng Pangulo, wala raw kakaiba sa inihaing mga resolusyon sa Kamara.
This is not uh, unusual, but uh, it's really a sense of the House resolution. They are just uh, uh, expressing or manifesting uh, the sense of the House that perhaps it's time to uh, allow or to cooperate with the I C C investigations.
Yan. Ito yan, ha. Ano ba talaga ibig sabihin ng resolution na yan ng Kamara? Sa aking pagkaka-research at pagkakaunawa, ang resolution po ay hindi batas. Ito po ay saloobin, ha? Saloobin ng Kamara. So, bago tong resolution na ito, meron silang resolution last week lang ata. So, ibig sabihin, ang saloobin ng Kamara last week or last two weeks ago ay protektahan sa kay P R R D ang Kamara dahil sa paninira. Hmm. Ngayon naman, ang saloobin or resolution ng Kamara ay makipag-cooperate at ibalik ang I C C at inuutusan, inuutusan ng, uh, ang mga ahensya ng gobyerno na pabalikin ang I C C. Ito tanong ko ngayon sa Kamara. Resolution po, hindi po yan batas ha. Okay. Bakit ang saloobin nyo? Bakit ang resolution ninyo? Parang, parang may sama kayo ng loob sa Duterte. Ah, di ba? Parang Pang-ilan nyo ng resolution yan, parehas ang target Duterte. Bakit hindi na lang kayo mag-move on at magtrabaho? Puro Duterte, Duterte, Duterte. Tandaan po natin ha, ang Kamara po, ang trabaho niyan ay legislative in nature. Gumawa ng batas. Legislative, tagagawa ng batas sa kanilang, parang Senado, gagawa ng batas para sa Pilipinas. Ito, gagawa sila ng batas para doon sa kanilang uh, lugar. Kaya nga sila ay representante ng kanilang probinsya or ng kanilang city. Yan po ang kanilang nature ng kanilang trabaho. Bakit mo aatasan ang mga ahensya ng gobyerno na makipag-cooperate sa I C C? Legislative kayo eh. Yang ginagawa niyong pag-utos sa mga ahensya ay executive in nature. Abay, napaka-bossing nyo. Parang lumayo na kayo ah. Hindi po yan, hindi yan po ang pinakatrabaho ninyo. Trabaho nyo sa batas. Parang ano, nagiging diktador ata kayo ha? Oo, lumalayo na kayo. Ha? Ano ba kayo, executive? Kayo na ba presidente? Ako nagtatanong lang po. Presidente ba kayo? Bakit ginagawa nyo ang trabaho ng presidente? Bakit ginagawa ninyo ang trabaho ng executive? Gumawa kayo ng batas. Hmm.
twenty nineteen pa opisyal na nag-withdraw ang Pilipinas sa I C C. Ang desisyon na yan, inanunsyo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kasunod ng investigasyong isinagawa ng I C C tungkol sa madugong giyera kontra droga ng kanyang administrasyon. Na
Tingnan niyo ha. Paliwanag natin ang bakit hindi na tayo dapat at unconstitutional yung I C C na yan. Una, hindi tayo na member ng I C C. Kumalas na tayo dyan eh. Pangalawa, dinidisrespect natin kasi ang I C C ay papasok lang yan kung walang soberenya ang bansa natin. Eh may sovereignty tayo eh. So sa madaling salita, kung may sovereignty tayo, wala silang jurisdiction. Hindi sila ang dapat mag-imbestiga rito. Ang may jurisdiction ay ang Pilipinas para sa mga Pilipino. So sabit talaga yung I C C na yan. Ako, ito, hindi ko alam kung ito ay form of harassment para kay P R R D or tinatakot. I-harass nyo, siguro agree ako na effective yan. Pero takutin nyo si D-, P R R D. <laughs> Good luck sa inyo. Hindi na kayo nasanay. <laughs> Di ba? Habang tinatakot nyo si P R R D, kayo ang lumulubog. Huwag niyong takutin. Matanda na si P R R D <laughs> pero ang lalim ng experience niyan. Hmm. Alam mo, nagmumukha kayong bagito sa politika. Hindi po ako nagmamagaling ha. Hindi naman po ako magaling sa politika at hindi rin ako matagal sa politika. Pero pag kinumpare kayo kay P R R D, nagmumukha kayong newbie. Kayo. Pinaglalaruan kayo ni P R R D sa totoo lang. Hmm.
Pangulo si Marcos, malinaw ang kanyang posisyon na wala nang balak ang gobyerno na makipag-usap sa I C C.
Basta tapos na lahat ng ating uh, pag-uusap sa I C C.
O yan, yan ang sinabi ni President Marcos dati. Tapos na ang pag-uusap natin sa I C C. Ano na? <laughs> O, dati yan. O.
At kagaya ng sinasabi ni na, namin kaya mula sa simula, we will not cooperate with them in any way, shape, or form.
O, we will not cooperate with them in any shape or form. Hindi ako nagsabi niyan, si Presidente Marcos. Panindigan mo yan, Marcos. Ha? Ah. Maliwanag yan. Kaya kayo sa, sa legislative department, legislative branch, gawa kayo ng batas. Huwag kayong utos ng utos.
Pero tila bukas man ang Pangulo pag-aralan ang pagbabalik sa I C C, naninindigan pa rin siyang hindi dapat manghihimasok ang mga dayuhan sa tungkuling kaya namang gampanan ng mga institusyon ng bansa.
Hindi naman siguro tama na ang mga tigalabas, mga dayuhan, ang magsasabi sa atin kung sino iimbestigahan ng pulis natin, sinong aarestuhin ng pulis natin, sinong ikukulong ng pulis natin.
Kaya maliwanag ha. Hindi, et, eto, mabigat na tong statement ni Marcos. Hindi naman ata dapat, hindi naman dapat, hindi tama na yung tagalabas ang magsasabi kung sinong maghuhusga, sinong lilitis, sinong manghuhuli sa mga Pilipino. May pulis po tayo. Nilinyahan niya na yan. Kayo sa Kamara, sana makinig kayo. Sana kayo sa Kamara, sundin nyo yan. Sinabi ng presidente yan eh. Bakit hindi nyo kapitan? Bakit nag-aasta kayo na executive? Bakit astang executive branch kayo? Makinig kayo sa presidente. Oh.
Hindi naman dapat tama, hindi naman siguro tama 'yon. Uh, dapat Pilipino lang ang gumagawa niyan. May pulis naman tayo, eh. May N B I naman tayo, may D O J tayo.
Yun nga lang, si, sinong boss ng D O J? Meron naman tayong police, meron naman tayong N B I, meron naman tayong D O J. Habulin nyo. Ito nga eh, inuulit ko sa inyo. Kayo, na dapat gusto nyong pabalikin ng I C C, ba't hindi nyo imbestigahan ng diretso si P R R D?
Wag, eto lang ha, huwag kayong magtago sa likod ng I C C. Huwag kayong magtago sa ilalim ng I C C. Kung sa tingin ninyo may mali si P R R D, kung may kakayanan ka mag-imbestiga, eh ba't hindi ikaw na mag-imbestiga? Patawag nyo, imbestigahan ng D O J, imbestigahan, patawag ng Kongres, ng Kamara, patawag ng Senado. Ba't tawag kayo ng tawag? Ba't sumbong kayo ng sumbong? Di ba? Yan yung sinasabi natin eh. Patawag nyo ng diretso si P R R D. Good luck sa inyo. Ala eh. Hindi, ito lang ha. Sana makinig kayo kay Marcos. Ha? Kayo-kayo yan eh. Kayo-kayo mismo ang sum-, kayo-kayo mismo ang, ang sumusuway sa presidente ninyo.
Eh, kaya nila yung trabahong yan. And that's really where the conflict is.
Bagamat wala pang natatanggap na abiso mula sa Pangulo, sabi ng Justice Secretary.
Isang bagay ito na dapat pag-aralan talaga. Our direction as a country is very important before we jump into anything. Hindi na ito pwedeng padalos-dalos. O sige, mag-member tayo bukas. O sige, atras tayo so pagkatapos. Yung ating
Hindi na daw tayo pwedeng magpadalos-dalos. Hindi pwedeng, oh, magmembro tayo, tapos bukas hindi. Tapos bukas, membro tayo ulit. Galit pala to si Boying sa paiba-iba ng isip. Talaga lang, galit ka pala sa pabago-bago ng isip. Eh di ba sinabi nyo, hindi na kayo makikooperate sa I C C? Galing, sa'yo mismo, nagsalita ka dati. Eh bakit ngayon pag-aaralan? Bakit ngayon sasabihin ninyo, hindi tayo pwedeng padalos-dalos? Bakit ngayon sasabihin nyo, hindi pwedeng magjo-join tayo tapos aalis? Eh umalis na nga tayo eh. Ano pang pag-aaralan doon? Hindi na tayo kailangan jumoin ulit. Alam nyo kung bakit? Mamaya sasagutin ko sa inyo. Bakit pabago-bago ng isip? Mamaya, mamaya, tingnan nyo. Bakit nagbabago ito ng isip?
pagkabansa ay magkakaroon ng bahid kung pag ganun-ganun lang tayo.
Kaya, kaya nga, di, kung pag ganun-ganon, eh, magbahid. Kaya umatras na tayo dati, panindigan nyo na. Wala na tayo sa I C C. Ano mahirap intindihin doon?
Ang pahayag ng Pangulo ay kinagulat ni Senador Bato de la Rosa. Bilang P N P chief na nagpatupad noon ng war on drugs ng Administrasyong Duterte, handa raw si De La Rosa na magpaimbestiga at humarap sa paglilitis, pero hindi sa I C C.
I feel that uh, I should be ready for any eventualities because uh, the political situation in the Philippines is uh, very fluid. I am willing to face Filipino courts. I'm willing to be tried by a Filipino court. But uh, by a foreign body, I am not willing. I'm
Patuloy naming hinihinga ng reaksyon si dating Pangulong Rodrigo
Ito, ito lang sa akin. Ha. Matanong ko sa inyo. Ano ba talaga ang silbi or may silbi ba yung I C C sa Pilipinas? O ginagamit lang yan political in nature? Kasi ako, eto ha, wala akong nakikitang may silbi ang I C C na yan bukod sa atakihin ng Duterte. May silbi ba yan? May nagagawa ba yan sa bansa natin? Di ba? Pag sinabing ibabalik ang I C C, sino pag-uusapan at sino ang hahabulin automatic? Di ba Duterte lang? Ano bang silbi nyo pinanganak kayo sa mundo I C C? Para anuhin lang ang mga Duterte? Hindi nyo ba napapansin mga politiko kayo? Yan lang ang silbi ng I C C sa Pilipinas? Hindi, meron pa ba? Meron pa ba? Bukod sa ibang balita, ay papasok ang I C C kasi iimbestigahan si De Lima. Kasi iimbestigahan si Leni. Kasi iimbestigahan ng droga. Kasi iimbestigahan ng Pogo. Kasi, o puro Duterte. Anong silbi nyo? Bukod sa Duterte. Hindi nyo ba alam mga politiko kayo? Yan lang ang purpose niyan. O, di ba? Anong pakinabang niyan? Matanong ko, anong pakinabang niyang I C C sa hapagkainan ng mga Pilipino? Magmumura ba ang bigas dyan? Mabibigyan ba ng maraming trabaho ang Pilipino? Bababa ba ang presyo ng gasolina? Mababawasan ba tayo ng traffic? Ma- makakatulong ba yan sa supply ng ating uh, agrikultura? Bababa ba ang gulay? Manok? Baka? Magkakaroon ba ng peace and order? Anong koneksyon niyan sa Pilipino? Sa immediate problem, basic needs ng mga Pilipino. Anong silbi nyo I C C? Kaya nagtataka ako, bakit kinakanlong pa ng mga politiko? Bakit pa pinag-uusapan? Ay, walang silbi yan eh. Kung hindi ano, mapunta sa panig ng political reasons, political agenda.
Kaya nangyaya-, anong nangyayari sa atin? Inayos ni P R R D ang droga sa Pilipinas. Imbis na matuwa kayo at gayahin ninyo para mawala na yung mga drug lord sa Pilipinas, yung mga adik, kinakanlong nyo pa. Tapos kausap pa kayo ng kausap sa Makabayan, kausap pa kayo ng kausap sa mga makakaliwa. Tapos ngayon naman, I C C. Pambira naman talagang buhay ito. Basta lang talagang bibirahin ng Duterte, eh. Aniban nyo. Eh, trabaho ng mga bitter na jowang napag-iwanan niyang ganyang gawain eh. Hmm. Sana may silbi silang iba. Bukod sa ipitin ng Duterte.
Duterte. Habang dati nang sinabi ni Vice President Sara Duterte na labag umano sa konstitusyon at insulto sa mga hukuman ng bansa kung papayagan mag-imbestiga ang I C C sa war on drugs. Nagpaalala pa siya sa mga mambabatas na respetuhin ang sinabi noon ni Pangulong Marcos na hindi makipagtulungan ang gobyerno sa investigasyon ng I C C. Sabi naman ni House Speaker Martin Romualdez, susundin nila kung anuman mapagpasyahan tungkol sa pinag-aaralang pag-anib muli sa I C C. Para sa G M A
Ay, grabe to si Romualdez. Ewan ko. Ay, ewan ko. Grabe. Grabe ang galit nyo sa Duterte.